Hi mga kastorya! Carlitz Stories po at welcome ulit sa Tilaw Lokal. Narito tayo ngayon sa PAULA'S BUKIDNON DELIGHTS upang tikman ang Bukidnon pasalubong dito. Samahan niyo kami! Ta! Kung hanap mo'y pasalubong galing Bukidnon, ito na yan sa PAULA'S BUKIDNON DELIGHTS. Mga produktong gawa sa mismong bukirin ng lalawigan. Malasa, natural at puno sa Bukidnon vibes. Kaya kung gusto mong iuwi ang sarap ng probinsya, bili ka na sa PAULA'S BUKIDNON DELIGHTS. Bukidnon sa bawat kagat. So dito sa loob mga kastorya, marami kang pagpipilian. Siyempre, ang kanilang bestseller na pineapple jam. Mayroon din silang langka, mango, at saka santol. Dito sa kabila, ang sikat na pineapple chili sauce, pineapple vinaigrette, at saka pineapple vinegar. At siyempre, ang kanilang bestseller pastries. At subukan, tilawan na din nato. <laughs> At ngayon, dito na tayo sa ating favorite portion. <laughs> Tikman na natin ang kanilang bestseller pastries. Yes! Ang sarap ng lasang Bukidnon. Ang sarap ng pineapple. Tikman din natin itong bites at lagyan natin ng pineapple jam. Tikman muna natin to. <laughs> Lami lagi. Ang sarap. Isa pa. Yes. More pineapple. Yes. The best. Ang sarap talaga. Itong biscotti din. Yes. Lami lagi. Ang sarap ng lasang Bukidnon.
Mga kastorya, kung gusto niyong bumili at tikman ang masarap na pasalubong dito, punta na kayo sa PaulasBukidnonDelights. Open sila Monday to Sunday, 8 a.m. to 7 p.m. At yan, mga kastorya, ang sarap talaga ng lasang lokal. Dito lang yan sa Carlitz Stories, #TilawLokal. Yeah.